Okay. Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon na ito na po yung part three na video natin. So ayan po. So ayan po, hindi nyo nakikita yan. So nilagay ko na po dyan yung ano, yung dinrawing ko lahat. So ayan po. So ito yung na-drawing ko guys. Ayan. So ayan po, gayang-gaya siya dito oh. Ayan. So ayan po. So pero hindi ko na lang din dinrawing to. So ayan po yung ano, yung walk-in comfort. So ayan po. So ito na lang yung na-drawing ko. Ayan no. So ayan po, dinisplay ko na po. Yung display. So ayan po guys. So ilan ba yung na-drawing ko? one, two, three, four, five, six, seven. So pito lang yung na-drawing ko guys. Pito. So ayan po. So nilagyan ko pa yan ng scotch tape. So ayan po, napakaganda po ng drawing ko. So pag lumayo tayo ng konti, oh, maganda pa rin. So ayan po. So ang date na po ngayon, it's June eleven na po. So ayan po, it's Tuesday. Ayan po guys. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So hindi ko na lang din nilagay yan sa kwarto kasi dito ko na lang nilagay sa may labas. So ayan po, kasi bawal daw, magagalit si daddy. Po, bye!